Sumite ng courtesy resignations ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng miyembro ng gabinete. Ang desisyon na ito ng Pangulo ay para sa recalibration ng kanyang administrasyon kasunod ng resulta ng eleksyon. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., nagsalita na ang taong bayan at inaasahan nila ang resulta at hindi politika, wala anyang excuses at kailangang umaksyon. Dagdag ni PBBM, hindi ito tungkol sa personalidad, kundi sa pagganap ng tungkulin o trabaho, alignment at urgency. Tiniyak ng Pangulo na walang maapektuhang serbisyo ng pamahalaan sa mangyayaring transition.
Nagsumite na ng kanilang courtesy resignation ang ilang miyembro ng gabinete ng Marcos administration alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulo. Nagpahayag na rin ng kahandaang magbitiw sa pwesto ang iba pang mga kalihim ng iba't ibang departamento. Mula sa Malacanang, may report si Ivan Alvarez live. Ivan, sino-sino na sa mga miyembro ng gabinete ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation?
Yes, Aga, buo ang suporta ng mga cabinet secretary sa utos na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na courtesy resignation para sa mga ito. Sa katunayan, sa mga oras na ito ay nasa higit 20 mga cabinet secretaries na ang nagpahayag na handa silang magbitiw sa pwesto. Kabilang sa mga nagsubmit na ng kanilang courtesy resignation si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at ipapaubaya na aniya sa Pangulo ang desisyon kung tatanggalin siya sa pwesto o magpapatuloy bilang kalihim. Nagpasa na rin pati sina Finance Secretary Ralph Recto at Transportation Secretary Vince Dizon. Kasama sa mga ito si Executive Secretary Lucas Bersamin at sinabing sisimulan na ang proseso ng kanyang turnover. Nagpahayag na rin ng kahandaang magbitiw sa kanyang pwesto ang ibang mga kalihim. Sa social media update ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, sinabing magsusumite siya ng courtesy resignation ngayong umaga. Magsusumite rin ng courtesy resignation sina Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman at Department of Economy, Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan. Suportado rin nina Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda at Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang hakbang ng Pangulo. Aga, sa ngayon, patuloy nating aabangan kung kaninong courtesy resignation ang tatanggapin ng Pangulo at sino naman sa mga miyembro ng gabinete ang hindi niya tatanggapin ng courtesy resignation at magpapatuloy sa kanilang trabaho. Yan muna ang update mula dito sa Malacanang Palace. Balik sa inyo dyan, Aga.
Maraming salamat, Ivan Alvarez.
Naniniwala ang ilang senador na nasa karapatan ng Pangulo na baguhin ang kanyang gabinete, lalo na kung nakikita niya ang malaking pangangailangan dito. Ayon naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, walang dahilan para mabahala ang publiko sa ginagawang ito ng Pangulo. Mula sa Pasay City, narito ang report ni Asher Cadapan Jr. live. Asher, ano ang pahayag ng mga senador kaugnay sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na courtesy resignation sa kanyang gabinete?
Kaya limang senador pa lang ang nagbibigay ng pahayag kaugnay ng courtesy resignation call ni President Ferdinand Marcos Jr. Unang naglabas ng pahayag si Senador Aquilino Koko Pimentel III na nagsabing great move ito ng Pangulo. Magbibigay daan anya ito sa muling paghahanay ng team ng Pangulo habang maisasalba ang mga hindi apektado ng intriga. Hinihikayat ni Pimentel ang Pangulo na mag-recruit ng mayroon pa ring idealismo at tututok sa tagumpay ng kanyang administrasyon sa pamamagitan ng episyente at epektibo at hindi sariling politikal na ambisyon. Pinakamaigi niya na mag-recruit ng mga walang ambisyon na mahalal sa 2028 elections dahil ang mga non-political personalities anya ay magiging objective at scientific sa kanilang trabaho. Para naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, wala itong nakikita kahit anong mali kung tingin ni Pangulong Bongbong Marcos na magkaroon ng revamp sa kanyang mga opisyal. Ito ay lalo pa kung para sa paghahangad ng pagbubuo ng grupo ng mga liderato na makapaglalaan ng epektibo, accountable at responsive governance. Bilang Chief Executive and Appointing Authority, wala ang nakikita si Estrada na dahilan para mabahala ang publiko dahil ginagawa lang anya ng Pangulo ang probisyon sa ilalim ng konstitusyon. Isa niya itong hakbang sa tamang direksyon at bahagi ito ng hakbang para sa reforma upang maibalik ang tiwala ng mamamayan sa mga institusyon ng bansa. Ayon naman kay Senate Deputy Majority Leader Joseph Victor J.V. Ejercito, marahil pinagsabihan ng presidente ang resulta or pinagbasihan ng presidente ang resulta ng eleksyon kung saan maaaring nalimutan ng ilang programa ng pamahalaan. Anya, sa panawagan ng courtesy resignation, sa isa itong paraan na hinihingi niya na mag-perform o kumilos sa mga gabinete at hindi frente at kuya-kuyakoy. Tinawag naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na magandang simula ang naturang panawagan ng Pangulo na nagbibigay diin sa pangangailangan ng recalibration at paghahanay ng mga inisyatibo ng gobyerno. Ito ay dahil kung mabigo ang pamahalaan ay publiko ang magdudusa, kaya pinupuri nito si Pangulong Marcos sa maagap na aksyon nito. Para kay Escudero, dapat lumayo ang presidente sa mga reckless na kaalyado.
Ella, sinabi rin ni Senador Nancy Binay na prerogative naman ito ng presidente, habang si Senate or Senator-elect Panfilo Ping Lacson, sinabi nito, pinunto nito ang na hindi sapat ang pag-reshuffle o pag-courtesy resignation sa cabinet members, kundi ang totoong reforma ay kinakailangan ng presidente na maiwasan ang insertion at pork barrel sa Congress. Yan muna ang latest sa Senado. Balik sa'yo, Ella.